Tune. Titulado. Go.
Fresh like doggy.
Ha?
Fresh like doggy.
Fresh like doggy, it's wrong. Bullet, meron kang chance ha. Makinig mo te. Titulado. Go. Go. Pwede na.
Si Doggy.
Ha?
Si Doggy.
<laughs> Sandali, dahan, dahan. Ay, huwag kang magmadali. Iyo. Masyado kasi mabilis bullet eh. Bullet. Okay, go. Ano ang title?
Si Doggy.
Si Doggy. <laughs> Mali yun. Ito yung title, oh. Si Doggy. <laughs> Oh, ano? Ano title? Okay, basahin mo.
Teach me how to do.
Okay, ha? O, basahin mo ulit. Isa, go.
Teach me how to doggy.
<laughs> Yan, tama. Si Doggy. Okay. O, kamay sa puso. Loloko niyo ako. Kamay sa puso. Question. Titulado.
Sirena.
Is correct. Sirena. O, meron pa chance, ha? Bilisan mo kasi. <laughs> Question. Titulado. Ah.
Tinker Bell.
Mali. Yung title. Sabi ko, ngayon ako natawa ng galing. Tinker, mag-isip ka muna. <laughs> Tinker Bell. Ikaw, Zeus. Pakinig mo mabuti. Music, please.
Jingle Bell.
Ano?
Jingle Bell.
Mali rin. Ano sagot mo? Isip, isip. Ah. Isip, Tinker. Ano?
Tinker Bell.
<laughs> Tama, tama yung sinabi mo, pero mali yung sagot mo. Ang tamang sagot ay Jingle Bells. May S, ha? Tinker Bell. <laughs> Doggy, Tinker Bell. Okay. O, alam mo, yan ang mga lagay nyo sa vlog natin. Yung mga blooper na yun, nakakatawa yan, ha? Di ba, tanong ko, pag tinanong ko, kasi yan. <laughs> Doggy. O, 1 point. Habol tayo. Kaya mo yan. I know, kaya mo yan. Question. Titulado. Kaya mo yan. Dali. Sayang. Sayang. O, ikaw.
Kamay at paa.
<laughs> Sila Lola natatawa. Sila Lola natatawa. Tawa-tawa sila Lola. Mali! Ano dapat sagot mo? Ano sagot mo?
Kamay at daliri?
<laughs> Aray ko. <laughs> Kasi gusto mo magkarpentero eh. Yan ha? Okay. Aray ko. <laughs> Kamay at pa. Kamay daliri. Mali. 7 daliri. <laughs> 10 mga daliri. Okay? Alamin niyo ha? Isasagot. Ay, mga bata to. Hindi ba honor students kayo? <laughs> Hindi ba? Mga first honor pa kayo. <laughs> Pwede na sa mga ano ha, kulit bulilit, mga ganon. Kulit bulilit. Aray ko, tropang bulilit. Aray ko. <laughs> Dali, papahinga lang ako ha. Nakakatawa eh, no? Natuwa. Si Jockey. Isipin mo yun? Finger bell? <laughs> Kamay at daliri. Perfect! First honor ka! Ha? Kamay sa puso. Pati ito yun. <laughs> Eto, baka alam to. <laughs> Question! Aray ko, ngayon lang ako natawa. <laughs> Ay, naku ang buhay. Yan ang mga bata, nakakatuwa. Yan ang nakakatuwa sa kanila. Natural na natural. Okay? Ito, next ha? Okay ka ba, Zayos? Okay ka ba?
Apa.
Ikaw, okay ka ba?
Okay pa po.
<laughs> Sabi ng tatay mo. <laughs> Sabi ng tatay mo, kung pwede na kitang hulihin, sabi. <laughs> Oh, good luck. Kami sa puso. Question! Titulado! Titulado!
Bahay kubo?
Ano sagot mo?
Daran-daran sinta?
<laughs> Natutuwa ako sa'yo. Ano, Bullet? Ang galing mo. First honor ka. <laughs> Bigyan mo nga ng willpower to. Saka jacket na maliit. Ano ko? Pinawisan ako. Bigyan mo na, saka jacket na maliit. Grabe. Grabe tong batang to. Ha?
Thank you.
<laughs> Ano?
Thank you, Kuya Will.
Okay, welcome. Okay ha? Okay sa'yo? Okay? Congratulations ha? Alam mo, pagkali mo ng college, magna cum laude ka. <laughs> Thank you sa'yo, Bullet! Pasok ka na! Sa'yo! Okay, salamat ha. Doon ka na sa tatay mo. Uy, doon ka sa tatay. Doon ka sa tatay niya. Para magka-share mo na yan. <laughs> Tatay niya. <laughs> Oh.